Dito pala kami ngayon sa Sitio Lagit, Barangay Tupa, Agno, Pangasinan guys. Dito sa napakagandang beach. Parang hidden beach dito sa Agno. At the best ang beach dito. White sand na napakalinis at napakalinaw ang tubig guys. Silipin natin yung pagkain natin guys ng tanghalian.
Hi, vlog! Char.
Ay, vlog daw.
Hi, vlog.
Si Tia.
Welcome to my guys.
Si Megan ah. Megan. Megan. Hi, hi mama ka mo. <laughs> Hi mama ka mo. Hi, hi mo si mama. Musta ka dyan sa... Saan yan? Sa... Uy, andito yung pagkain namin ah.
Andun yung
Pagkain namin ah.
Nagala ko ni Kira.
Mo ano cellphone natin? Ay, hello po.
Si Quinten, si...
Hi vlogs! Welcome to my guys.
Anong pangalan nito? Si... Taga Isabela.
At taga
Yeah.
Taga Iloilo.
Ilongga kabala.
Tapos,
Elongga, papunta sa norte.
mayroong pagkain kami.
The vlogger.
Tawag ito? Watermelon.
Sungayan.
Ay.
Ang bait!
Inihaw na.
Kakabrush mo lang.
Oh, yan.
Sa'yo? Lechon.
Ano to?
Salad.
Salad. Salad na salad. <laughs> Ayun o. Si Chulagit. Tupa, Pangasinan. Tapos yan si Ismi oh. Mayroon pa? Oo. Si kasama ko si Ismi. Hmm. Hmm. Tapos pakita na rin. Ah! Ismi.
Sa kwarto tayo.
Hmm. Yan.
Ang sakit ang ulo.
Tapos doon kami kakain guys sa sa tabi ng dagat. Magbubudol fight kami doon. Dito pala sa Lagit guys, mayroong hidden beach dito na hindi pa napupuntahan ng karamihan. Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung beach na napakaganda. Puting-puti ang buhangin. Tol, hindi siya parang gray, ah, pink siya. Ganun. Ito kasi guys, yung bahay na to. Sa bahay na ng, ano, bahay ng pamangkin ko, anak ng kapatid ko. Pero nandun siya sa Malta. Nasa Malta, ah, Europe. Nasa Europe siya guys. Yung sila ano, yun.
Diyan kami nakitambay kay Kuya, ano tawag doon? Pero dito kami tumuloy sa pamangkin ko guys. Tapos, ang pakay namin dito guys ay mag-adventure. So mamaya mag-fix kami ng mga tent. Mag-fix kami ng mga tent guys dito ba. Yan. Yan o. Ito yung likod ng bahay nila oh, yung sa pamangkin ko. Okay na, may kuryente, meron, meron, meron. Isa. Tapos dito sa likod nila ang ganito, from doon, sa bahay nila, ano lang, konting lakad lang, punta dito, ay ito na. Actually, hindi pa pinupuntahan na maraming tao to. Hindi pa napupuntahan kasi uh, medyo malayo-layo pa yung babiyahin mo sa bayan. Pero pag nandito ka, sos ginoo, napakaganda. Ganda, may beach siya. Oh. Di ba? <laughs> Yan oh. Oh. Ito, ito guys yung harap. Ay, ba, sa beach kaya sarap magbakasyon dito. Meron akong nabili na tabing beach din pero hindi dito, doon sa malapit sa bayan. Ito kasi sa barangay pa to na medyo paloob. Pero ang ganda. Ayan diba guys? Hindi crowded. Hindi crowded dito. Tingnan yung buhangin, no? Nandun. So ngayon, uh, kakain na kami ng tanghalian. Tapos mamaya, mga four P M siguro, magsisit up na ako ng tent kasi hindi naman ng gusto ko kasi outdoor. Maganda yung tulugan, maganda yung kwarto nila, maayos. Pero hindi iba yung gusto ko eh. <laughs> Gusto ko mag uh, tent para adventure talaga. Kasi yun naman ang ano natin. Tapos may po, may buko pa siya na ano, naka-curve. Yun guys. Update ko, eh, update ko kayo mamaya. Mas panoorin niyo tong video na to para at least uh, malaman ninyo na may mga hidden beach pala dito sa Agno, Pangasinan.
Sila Tintin guys ay nag-sit up na sila ng kakainan namin. Magbubudol fight kami dito sa tabing dagat. Napakaganda dito guys, sobra. Napakalinis yung buhangin, puting-puti, tapos sariwa pa yung hangin, tapos hindi pa crowded. Yung pumunta kami dito guys, ano lang, dalawang grupo lang yung pumunta dito. Pero the rest dito sa tabing dagat ay halos wala. Kaya hindi siya crowded, tapos napakalinaw yung tubig. Yung grupo nila na mga lalaki dun sa tabing dagat guys ay local dito sa Sitio Lagit, dito sa Barangay Tupa sa Agno. Kasi yun yung adventure nila dito kasi manghuli sila ng isda tapos dun na nila lulutuin, magpipiknik sila. Ganun guys ang uh, adventure ng mga kabataan dito.
Nay!
Sabi mo naman.
Nay, pakita ka din.
Tapos na, wala man lang ano.
Asan na yung candle mo?
Dito yung my birthday. Gandaan mo ah.
Inayos-ayos pinala Tintin yung kakainin namin. Uh, bago kami kumain ay picture-picture muna. Tapos uh, pagkatapos namin na uh, nagpicture-picture, saka na kami kumain. Tapos lahat gutom, ang nangyari ay ito. <laughs> Ubos ang pagkain. Parang nagkakayaan pa sa tira, pero sa totoo lang ay lahat yan gutom dahil di kami nag-almusal. After nun guys, uh, pumunta ako sa dagat dahil hindi ko mapigilan dahil sa sobrang ganda. Uh, dumiretso muna ulit ako doon. Papakita ko sa inyo ulit itong napakalinis na dagat. Kaya kung gusto nyong mag-beach dito sa Sitio Lagit, hanapin nyo lang yung uh, Pamana. Pamana Resort. Uh, uh, Family Cantillo may-ari doon. Uh, huwag kayong mag-alala dahil ang mga tao dito sa Sitio Lagit, Barangay Tupa, Agno, Pangasinan ay napakababait nila. Accommodated ang mga tao dito. Hindi kayo pababayaan pag uh, nandito kayo sa lugar nila. Tapos itong dagat guys. Walang entrance dito. Open, open sa lahat. Walang, hindi tulad ng ibang beach na pag pumasok kayo sa isang uh, area nila ay may entrance, may entrance fee, may entrance fee. Ito, unlimited kung saan mo gusto. Walang bayad-bayad guys dito sa tabing dagat ng mga to guys. Mayroon ding ano guys, oh, bunga ng mga, hindi ko alam kung anong prutas to eh. Comment nyo na lang guys. Anong, hindi ko alam to. Pangdan ang tawag namin dito eh. Ano? Tapos may higaan. Yan. Yan oh. Paka-chill talaga yung lugar na to. Diba? Yan. Paka-chill na lugar. Hindi mo alam kung anong gawin mo dito dahil napakaraming ano eh. Napakaraming puntahan na ganun tapos wala kang makitang tao. Ang kami lang. Hindi crowded. Napakaganda. May buhangin niya oh. Oh. Ito. Ganun guys. Ganun guys dito. Guys, dito na mag patay ng tent house. Pwede rin kayo mag pwede kayo magduyan-duyan oh. Dito yung tatlo. <laughs>
Hi, hi vlog! Hi, vlog!
Welcome to my guys. <laughs> Five, uh, almost five fifty-five na siya. Yes. Ito na yung tabi ng dagat guys. Oh. five fifty-five ng hapon. Pa-sunset na siya. Palubog na guys oh. Yung dagat. Super ano? Super pino yung buhangin. Super pino yung buhangin guys. Oh. Napakaganda. Sobrang ganda guys yung buhangin. Kung mapunta lang sana kayo dito oh. Guys, uh, record ko yung ano, yung pag sunset, paglubog ng sunset. Ito siya. Yan. Paglubog ng sunset dun. Pero kuha naman na niya eh.
Wala na. Hindi siya nakita. Mas may ba? Guys, ito na yung gabi. Nag-camping namin ng gabi. Ito na yun siya. Mga uh, ano na. Seven, ano na siya? seven thirty-five. Hmm. Yun. Yung tent na pinatayo guys. Oh. Uh, Sel! Oh. <laughs>
Doon kayo, doon kayo maglaro. Tiya, doon kayo maglaro.
Nagluluto kami ng
Ha, okay naman ah.
sinigang. Sinigang na ano?
Haan? Madi?
Yun. Wow. <laughs>
Bilang tayo na di kinagat na nga na tayo. Ya? Oh. Ay, puro nga dalabang-labang na nga payag kamat. Hmm? Okay na bilang tayo na nga raw. Kamu sinukin kal ni ngayon no nga ni Pideng. Ni Uncle Albert mo lang. Kulay brown.
Sel.
Kama kulay brown kita bitibigat.
Sel.
Banbantayan na dili ka nakat na tayo kinabunan na kasi.
Ang kay ma mapanita. Ay.
Tapos yung mga napulot namin mga dumi na tinangay ng mga ng tubig, ng alon, ng mga puno-puno, mga kahoy na tuyo, ay ginawa naming bonfire guys. Pero tinabi rin namin yung mga ano, hindi namin iniwanan hanggat di naubos yan. Tapos uh, linisan namin din yung palibot. Inayos namin. Tapos kinabukasan, ina inayos namin din yung pinagsunugan guys. Para mapil namin talaga na nasa tabing dagat kami. Na kami-kami lang. <laughs> Ganun guys. Yun guys, uh, paki-subscribe, like and share yung videos ko guys. At paki-share na lang. Tapos uh, huwag niyo kalimutan i-click yung notification bell guys para lagi kayong updated sa video na ina-upload ko. More in adventure to guys, para magkaroon kayo ng idea sa mga pinupuntahan namin na pwede ninyong pamilian kung gusto nyong pumunta sa lugar na pinag-adventurean namin guys. Maraming salamat sa panood. Mabuhay tayong lahat.